So, good evening, good evening, good evening. Ginabi tayo. So, meron akong sasabihin sa inyo mga sir. <clears throat> So, kapag ang panel nyo, yan, ganito ha. Kapag ang motor nyo, naka-encounter kayo ng tumirik yung motor nun, tapos pinipindot nyo yung remote, hindi siya gumagana. Yan, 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 yan. Pero may battery yan. So, kahit magpalit pa kayo ng remote, kung itong pyesa na ito ay sira, hindi pa rin niya mabubuhay ang motor. Yan. So, ano ang dapat nyo unang gagawin? So, ang unang nyo gagawin, tanggalin nyo itong cover sa harapan. Tanggalin nyo yung cover dito sa harapan, kagaya nito. Yan. Yan. Tanggalin nyo. And then, kung nakikita, meron siyang tatlong socket dito. So, ang bubuksan nyo lang dito, itong nandito sa pinakakanan dulo, yung may mga red wire. So, ang bubuksan nyo, itong mga socket ng mga fuse na to. So, ang i-check nyo dyan, itong pinaka main supply ng inyong motor, itong white. Yan. Sugutin nyo ganyan, then i-check nyo yung pag ganyan, no. Yan. So, kung makikita nyo, putol yung pinaka-fuse nyo dito sa baba, yung nasa puno. So, yun ang gagawin nyo. So, kapag pumutok naman ditong fuse, wag na wag nyo pong iba-bypass. Meron po ditong reserva na fuse. Yan po yung inyong ilalagay dito sa kabila. Yan. So, kung makita nyo, gumana na agad siya. Yan. So, yun po ang gagawin nyo. So, kapag ang remote nyo okay, tapos walang display dito sa panel, check nyo lang yung pinakaunang fuse. And then, kapag naka-experience naman po kayo ng okay ang fuse, okay ang remote, yan, pagbuhay nyo ganyan, ulit. Pagbuhay nyo ganyan, hindi tumunog yung pinaka-fuel pump dito. Pinaka-fuel pump dito. Ang sira naman po, itong kabilang fuse. Yan, yan, yan. Yan. So, bunutin natin.
Yan. Patayin natin. So, tinanggal ko yung isang fuse. Pagpindot nyo na yan, pagpindot nyo yan, mabubuhay yan dyan. Tapos pag susi mo, hindi gagana yung pinaka fuel pump. Hindi siya tumutunog. Tapos malalaman mong sira yung fuse kapag ang iyong indicator na to nagbi-blink. Kahit i-off mo yan, i-on, nagbi-blink. <coughs> Ang sira po ng motor kapag ganyan, kahit i-start mo, hindi yan bubuhay. Yan po. Yan. Knocking. Tapos mamamatay, knocking po. So, ang check nyo po dyan, itong ating isang fuse. Yan. Itong isang fuse naman. Ito ang supply nito doon sa fuel pump. Yan. So, kung i-check nyo yung fuse kung may mga putol, then palitan, saka nyo ibalik. Yan. Para makasure kayo, ito ang gagawin nyo. I-on nyo. Buhayin nyo. Then, mawawala na yung ilaw dito na nagbe-blink. Yung kulay green na yan. Dapat, kung sira yung fuse na yun, magbe-blink agad po siya. Yun po ang unang magde-detect nyo. At the same time, yung fuel pump nyo dito, tutunog siya kapag binuhay nyo. Pakinggan nyo. Yun. So, ganun lang yung pag-check ng inyong motor na hindi gumagana, nawala ng supply. O, tumirik ang inyong motor. So, wag muna magbabaklas ng kung ano-ano. So, flex ko lang yung ginawa kong hazard. Ayan. Ayan. So, ganun lang yung gagawin nyo sa pagto-troubleshoot ng motor na walang supply at bigla na lang tumirik yung inyong motor. So, yun lang mga sir. Good night.